Ngayon anak, magpapaalam ka muna kay Ate Icah kasi hindi na muna natin siya makakasama rito sa bahay. Nalulungkot ka?
Bye na. It's a prank! May bago kang laptop!
Magkahalong lungkot at kasiyahan ang naramdaman ng maraming netizens para sa anak-anakan ni Toni Fowler at Tito Vince na si Icah matapos na i-prank nila ito bago ibigay ang kanilang sorpresa. Matatandaan na si Icah isa sa tatlong avid fan ni Toni na maswerteng napili niya noon upang isama sa kanyang A Day With My Loyal Supporters vlog. Noong araw ding iyon ay binigyan niya ang mga ito ng iPhone 13. Matapos nito ay naging malapit raw ang loob ni Toni kay Icah, lalo na nang magkasakit ito ng tuberculosis at magpaalam kay Toni na ibebenta niya ang iPhone 13 na bigay nito upang pandagdag sa pambili niya ng gamot. Ngunit hindi pumayag si Toni, kaya siya mismo ang nagpagamot kay Icah hanggang sa napagdesisyonan nitong kupkupin ang fan at pag-aralin dahil wala na rin naman itong magulang. Kaya ngayon ay kasakasama na nila ito sa Toro family at sa iisang eskwelahan na rin sila ni Tyronia pumapasok. Ngunit ngayon nga ay hindi napigilang umiyak ni Icah sa naging prank sa kanya ni Toni dahil kunwaring pinaalis na siya nito at pinalilipat sa mas murang eskwelahan dahil kunwaring nai-stress na si Toni sa pag-budget ng pangangailangan nila ni Tyronia. At dahil sa vlog ni Tito Vince ito lalabas, kaya siya mismo ang nag-explain kay Icah ng sitwasyon habang kunwaring ina-acid si Toni dahil sa stress. Labis man ang kalungkutan, ngunit pinigilan ni Icah ang kanyang luha at inintindi ang sitwasyon. Bumuhos lang ang luha nito nang i-comfort na siya ni Tyronia at ni Paye at nang mag-sorry sa kanya si Toni dahil sa kunwaring desisyon nito. Ngunit habang nakaluhod na nakayakap si Icah kay Toni at umiiyak, inilabas nila ang isang brand new laptop na siyang sorpresa nila kay Icah, sabay na ibinunyag na prank lamang ang mga sinabi ni Tito Vince. Ayon kay Toni, naregaluhan nila ng laptop si Icah dahil nakikita nila kung gaano ito kasipag mag-aral at tinutulungan din ito si Tyronia. Magagamit din umano ito ni Icah sa paggawa ng mga projects. Gayunpaman, sa gitna ng kasiyahan, hindi makafocus si Icah sa laptop dahil muli niyang tinanong si Toni kung hindi daw ba talaga niya kailangang umalis. Kaya nang maliwanagan siyang prank lamang ang pagpapaalis sa kanya, ay ibinaba niya ang laptop at muli niyang niyakap si Toni. Samantala, hinahangaan nga ng marami ang couple vlogger dahil sa tulong na ginagawa ng mga ito sa nooy avid fan lamang nila, ngunit ngayon nga ay tinuturing na nilang kapamilya na si Icah. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Grabe sila Mami Oni and Tito Vince mag-share ng blessings. Kaya sunod-sunod yung blessings sa family nila. Sana sa future, hindi makalimutan ni Icah ang mga taong tumulong sa kanya.
Let's face the fact na kahit strict at masakit minsan manalita si Mami Oni, pero mabait at busilak ang puso niya sa pagtulong.